Ayan na nga. <clears throat> Nahuli na or naaresto si uh, Apollo Quiboloy at uh, pinagtatalunan pa rin ang magkabilang panig. Sa panig ni Apollo Quiboloy, ito raw ay uh, pagsuko, at sa panig naman ng D I L G sa pamumuno ni uh, Benhur Abalos, ito raw ay uh, pag-aresto. But at any rate, ang mahalaga dyan ay nasa custody na ng uh, Philippine government itong Apollo Quiboloy na humaharap sa mga kasong qualified human trafficking na yan ay uh, walang piyansa, non-bailable yan. At saka child abuse pa, meron pang, uh, I'm not sure about money laundering, yun yata ay sa U S, ano? But at any rate, tama naman sinasabi ng kapulisan. Napilitan sumuko dahil malapit na makubkob kasi sandamakmak na yung mga pulis doon. So, Apollo Quiboloy has no choice but to surrender. Ngayon, bakit ba mahalaga itong surrender or inaresto? Mahalaga itong kusang sumuko, itong gustong panindigan ng abogado ni Apollo Quiboloy na si Torreon at saka ng kanyang mga kasamahang abogado. Mahalaga ito kasi pwede nilang baka posible magkaroon ng mitigating circumstances. So pwede magkaroon ng, uh, yan nga, sumuko, baka sakali magkaroon ng bumaba ng konti, ano, ang uh, possible penalty. And aside from that, pwede rin itong i-argue yung kanyang age, seventy-four daw years old to, although uh, parang mas bata siya seventy-four, parang na-google ko, hindi ko lang sure, ano, pero i-google uli natin kung ano na talaga ang edad ni Apollo Quiboloy. So mahalaga yung for the purpose of bail. Kasi nga non-bailable yung isa, yung qualified human trafficking, non-bailable yon, walang piyansa. Pero hindi naman ibig sabihin ay talagang imposible ka na magpiyansa. Ang gagawin lang dyan ng lawyer ni Apollo Quiboloy ay magpa-file lang ng petition for bail or uh, motion for bail, at yan ay ihihiring. Ngayon, pag inargue nila na yan ay uh, kusang loob na sumuko, ay uh, baka sakaling mag-grant yung bail nila. So yun ang kanilang uh, purpose dyan, yan ang kanilang uh, battle plan para makapagpiyansa si Quiboloy. Yan ang aking nakikita dyan, kaya ginigiit nila na sumuko. So at the last second, naisipan din nila yan na kusa na lang sumuko uh, for the same reason, yun nga eh. I-argue nila na kusang sumuko sa magkakaroon ng mitigating, medyo gagaan ng konti, baka sakaling gumaan ng konti yung ang penalty, and then uh, kung sila papanigan ng judge, baka mag-grant yung piyansa. Pero ang isa, ang isa pang argumento dyan na katawa-tawa ni Atty. Torreon eh, wala daw talaga sa K O J C compound si Pastor Quiboloy. Anyway, ang may karapatan lang tumawag sa kanyang pastor, siyempre yung kanyang mga miyembro. Tayo, hindi naman tayo miyembro ng K O J C, so uh, Apollo Quiboloy na lang. But uh, yun nga, ang sinasabi ni Torreon na katawa-tawa ay galing daw labas, then pumasok. So yun naman ay sinagot ni uh, Secretary Benhur Abalos ng D I L G. Sinabi niya, posible man yun, nasa labas ka na, papasok ka pa para sumuko. Pwede ka naman doon sumuko kung saan ka na doon. At saka makapagpatunay dyan, eh siyempre, mga gwardyang nakapaligid, mga pulis na nadagdagan nga, ah, naging doble yata nung araw na yun ng Sabado o Linggo.
At talagang kukupkupin na siya uh, by all means. At talagang sabi nga ni General Torre, this time, our terms will be followed. Terms naman namin na masusunod, hindi yung terms nila. Kinakapkapan nila yung mga pulis na pumapasok, sinesearch, ngayon ibaliktad na. Eh, dapat lang naman. So ayun, na, nakupkup nga. Uh, I mean, sumuko dahil no choice eh, si Apollo Quiboloy. So ano nga ba yung ating sinasabi? Eh, yun, yun, isa pa yun, yung argumento ni, uh, ni Torreon na bumalik daw. Ang purpose doon ni Attorney Torreon ay uh, para makaiwas siya at ang kanyang mga kasamahan sa kaso na obstruction of justice. Kasi nga naman kung papalabas niya, mabobola niya yung judge na nasa labas si Quiboloy all throughout at uh, pumunta lang sa K O J C compound nung siya ay uh, sumuko, di umano, eh hindi siya, pwede siya makaiwas ang kasamahan niya at saka siya ay pwedeng umiwas, magkaroon ng depensa doon sa tinatawag na obstruction of justice. So yun ang isang nakikita ni Attorney Torreon, kaya nilalaro niya uh, sa kanyang isipan na kailangan palabasin kung wala dito si Apollo Quiboloy sa loob ng K O J C K O J C compound all throughout doon sa loob ng two weeks na yon, fourteen days, wala dito si Apollo Quiboloy para sila ay makaiwas nga doon sa kasong obstruction of justice. So, tingnan natin kung paniniwalaan ng judge na hawak ng kaso itong argumentong ito ni Attorney Torreon na sa unang tingin pa lamang ay hindi nakapanipaniwala sa aking personal na pagtala dyan. Pero siyempre, makikita pa rin natin yung mga vloggers ng uh, K O J C, ng Quiboloy Camp, Duterte Camp. Eh, siyempre, iti-twist nila yan. Magagaling sila dyan mag-twist. Ngayon nga, pinapalabas lang nila eh, na uh, iyak daw si uh, General Torre. Ba, hindi. Eh, napaka-humble. Mapagpakumbaba nga si Torre. Hindi nga siya kumukuha ng credit dyan eh. Sabi niya, hindi niya alam, ang trabaho lang niya talaga ay magbantay doon, sumugod, i-enforce yung warrant of arrest, pero yung pagsuko, wala siyang kinalaman doon. So, napaka-humble. Walang iyak-iyak dyan. At saka sinabi rin mismo ni P B B M na ito yung concerted efforts and primarily because of the efforts made by the Philippine National Police who stormed the area of K O J C compound. So, yun ang malinaw. Parang uh, lately na lang nakipag-cooperate itong uh, I S A P. Ayan. Ano ba yung I S A P? Uh, whatever, ano, basta Armed Forces yung dulo niyan. But, uh, anyway, ano pa nga ba yung ating uh, i-discuss tungkol dito? So, yun, uh, napansin din natin na bagamat sinasabi ni P B B M na oh, walang special treatment dito, eh medyo may konti pa rin bahid ng special treatment. Unang-una, nasunod yung kahilingan ni Quiboloy na siya ay sa Armed Forces of the Philippines susuko dahil wala daw siyang tiwala sa mga pulis. So, medyo special treatment yun. Ano pa?
During the arrest, ay nakita natin during the media presentation ni uh, Secretary Abalos, balot na balot si uh, Apollo Quiboloy. Uh, hindi nga natin sure kung si Quiboloy yun, although eh, assuming na lang natin na siya nga yun, siguro base doon sa kanyang katawan, pero balot talaga ang mukha niya, wala, hindi niya makita, hindi makita ang buong mukha. Mata, naka-sunglass siya, naka-face mask, nakabalot din yung kanyang ulo. So, medyo may konti pa rin special treatment. Kaya hindi pwedeng umangal dito yung kampo ni Quiboloy at ni Duterte. Kampo ng China na inabuso si Quiboloy. Wala eh. May special treatment pa rin yung konti eh. Samantala yung ordinaryo criminal, nakabulatlat yung uh, mukha, pagmumukha, ano, sa press briefing. Eh, ito si Quiboloy talaga, balot na balot. At uh, pwede kang mag-speculate na baka hindi siya yun. Although yung katawan niya, parang siya nga talaga yun. So, uh, let's give him, let's give them the benefit of the doubt na talagang si Apollo Quiboloy yung present. Anyway, meron naman mga picture, binablurred nga lang na siya ay kinukuha na ng blood pressure, pati yung kanyang mga kasamahan, siya ay kinakausap, medyo blurred yung kanyang picture, pero makikita mo naman sa kanyang aura na parang siya nga yung gupit ng buhok, hugis ng mukha na medyo square, at tapos yung mabintog yung katawan, butigtig, kumbaga. So yan, yan ang ating uh, tingin dyan. So again, yan ang strategy ng kampo ni Quiboloy. Palabasin na siya ay all throughout the uh, police uh, enforcement of the warrant of arrest, ay wala daw siya doon sa K O J C compound o dumating lang siya noong time ng kanyang pag-surrender. Yun nga ay para makaiwas sila sa kasong obstruction of justice o harboring criminal, whatever, yan. At saka, ayun nga, gusto palabas silang sumuko para mamitigate, para eventually, pag nabuli na yun judge, ay baka pagbigyan yung kanilang eventual na pagpa-file ng petition for bail. Ngayon naman, ang hinihiling ni uh, Torreon, Attorney Torreon, eh, ano raw, sa Armed Forces daw dapat i-detain eh. Yun ang kanilang hinihiling at meron pa silang hinihiling na house arrest. Tingnan natin kung saan aabot itong pambobola ni Attorney Torreon at saka kung saan aabot itong impluwensya nitong si Apollo Quiboloy. May impluwensya ba niyan, judge, at siya ba'y papayagang ma-house arrest? Yan po ang ating magandang abangan sa usaping ito. At saka, ano kaya magiging impact nito dito sa darating na twenty-five election and twenty twenty-eight election? Meanwhile, si Sara Duterte hindi daw siya spoiled brat. Eh, pero <laughs> sasabihin niya kasalamuha daw niya yung mga ordinaryong tao sa kanyang paglaki. Hindi yun eh. Ang pagiging spoiled brat ay makikita yun sa iyong ugali. Nanampal ka ng sheriff, na nambuli ka dyan sa kongreso, pinapalabas mo ikaw ay ape, pero kita naman yung ugali mo doon, talagang lumitaw. Yun ang marka ng isang spoiled brat. Kasi ang spoiled brat, hindi lang yun sa ikaw ay pinamper. Makikita yun sa iyong pag-uugali na lumalabas. So ang isang katulad ni Sara Duterte ay napakahirap maging presidente.
Napakahirap. Malayong malayo kay Leni at malayong malayo kay P B B M. Eh, si P B B M na lang, tingnan mo naman, napakahaba ng pasensya. Kung burautin siya, binuburaot siya nitong mga supporters nitong K O J C at ng D D S, ano, itong mga bata ni Duterte, tinatawag siyang bangag, ano, drug addict, cocaine, kung ano-ano pa, lulusubin ang Malacanang. Napakahaba ng pasensya. Ito na itong, isa na itong si P B B M sa naalala kong presidente na pinakamahaba ang pasensya. So yun, kaya tayo kahit Leni nung araw, eh ngayon eh, kahit papaano ay maganda naman ang ginagawa ni P B B M sa kasalukuyan. Yun nga lang, presyo ng bilihin ang talagang mukhang hirap na hirap siyang gawa ng paraan. Pero dito, <clears throat> pinakita ni P B B M yung ika nga eh, who is in charge? He showed who is in charge. At siguro, itong mga nagsasabing siya ay weak leader, eh, makikita nila dito, siguro sila yung nabulaga. Mahaba lang ang pasensya kaysa sa kanyang ama. Pero dito, kitang-kita natin. So, malamang yung ibang fugitives, tulad ni Bantag, eh malamang medyo kumakalog-kalog ng backlog. Kasi nakita niya eh. Itong uh, K O J C compound, thirty hectares pa to. Pero wala, walang choice si Quiboloy kundi sumuko. Eh, si Bantag pa kaya? Meron kaya siyang thirty hectares? Posible naman kasi malaki ang kinita niya siguro nung panahon ni Duterte. Meron kaya siyang pagtataguan thirty hectares? O yung buong uh, Baguio City, ang kanya mismong taguan. So tingnan natin, pero may nakakaba ito. So again, pinakita ni P B B M, who is in charge. Mabait pa nga eh. Kasi kung ito sa kanyang ama, kay Macoy, uh, Ferdinand Marcos Senior, baka isang araw pa lang, tapos na yan. Ito, mahaba pang pasensya, pero ito, ika nga eh, kahit papaano may chilling effect to, nakita nila. Ang kakayahan ni P B B M na kahit mabait, kahit pasensyoso, mahaba ang pasensya, kahit binuburaot itong kanyang mga attackers, eh merong paninindigan, kaya niyang magpakita ng kanyang lakas, kaya niyang magpakita ng kanyang puwersa pag talagang kinakailangan. So, magandang uh, abangan pa rin natin ang mga susunod na kabanata sa iba pang fugitives na matagal na rin hinahabol ng batas, tulad nga ni Bantag.